Luluto naman ako ng langgonisa, mga idol. Ito. Pinakba ko. Binakba ko na. Yan, mga idol, oh. Papakatihin ko lang ito, luto na ito. Sarap na. Ayan ang pagluluto ng langgonisa. Sa tubig lang yan. Sa tubig lang yan, mga idol. Oo. Maluluto na, lapit na. Papakatihin ko lang yung sabaw. Papakatihin ko lang yung sabaw niya. Tapos magsasaing naman ako.
Kaya.
Papakatihin lang yan. Eh, kumati na, diluto na yan. Hugasan mo na yung bigas. Tapos sinaing naman, mga idol. Pinapahugasan ko na yung bigas. Pinapahugasan ko na.
Ako nasa kutsilyo.
Yan ang ulam namin. Ito po ang ulam namin, langgonisa. Ito po ang anak ko. Babalat daw siya ng mansanas. Daw, gano'ng kalaki yan? Oh, laki ano, mansanas ano. Yan, pogi kong anak, mga idol. Okay, balta mo na. Pinapakati ko lang. Oh. Ganito ang pagluluto ng langgonisa. Tubig lang yan. Hindi yan sa langis, sa tubig lang. Langgonisang ano ito, Sariaya. Binili namin kahapon. Ganda oh. Sarap niyan. Yan, ganyan. Pag may kumati na, ayos na yan, luto na yan. Diba? Okay. Ati na, luto na yan, mga idol. Thank you, mga idol.